Hindi na ako yung dating kilala mo.
Pinipilit na maging masaya,
Sorry ha, pero yung hinahanap mo, matagal nang wala yun. Matagal ko nang binaon sa limot kung paano ako nagpakatanga para lang mahalin ka.
sakit pa rin ang nadarama.
Nakalimutan mo na ba? Nung panahon na mahal kita, di ba, ginawa ko lahat para sa'yo?
Tama na,
Di ba, binigay ko ang lahat para sa kaligayahan mo? Di ba, sinakripisyo ko ang sarili ko para lang mahalin mo?
ayoko na umasa pa.
Pero ang ending, iniwan pa rin ako eh. Sinaktan mo ko, binaliwala mo ko, ginago mo ko, at pinaramdam mong wala akong halaga sa'yo.
Sumama pangako mo, tigil na. Ayoko na masaktan pa.
Galing, di ba? Tapos ngayon sasabihin mong yung dating ako hindi ka hahayaang maging ganyan. Okay ka lang? Kaya tama na please.
Tama na, tigil na.
Oo, aaminin ko. Nagbago talaga ako. Pinilit kong magbago dahil sa'yo. At pinilit kong mamatay yung dating ako para lang mabuhay at maging malaya na sa kulungan mo.